Hello mga Cutie Cel, nagsusugba kami ngayon ng isda at baboy. <laughs> Nag-iihaw pala sa Tagalog mga Cutie Cel. Ayan, nag-ihaw kami ng baboy at isda para sa dinner namin mga Cutie Cel. Dahil sobrang lakas ng ulan sa labas, kaya andito kami nagluluto sa labas ng pinto ng aming bahay. So ayan mga Cutie Cel, yung apoy lumakas kasi yung ulan may kasama kasing hangin, kaya ayan, lumakas yung apoy. Yan tuloy mga Cutie Cel, parang nasunog na ata tong baboy ko <laughs> mga Cutie Cel na inihaw. Yan ba, tama ba yun sa Tagalog mga Cutie Cel? Inihaw? Ay basta, sinugba sa Bisaya. <laughs> So ayan mga Cutie Cel, tingnan nyo, yung ano, yung ilaw, sobrang lakas talaga. Nainis ako dyan mga Cutie Cel kasi natakot ako baka masunog yung niluto kong isda at baboy. So ayan, nilagyan namin ng tubig kasi yung apoy talaga hindi nagpapigil. So ayan, sayang yung uling mga Cutie Cel. May binili ako na saging. Ayan, nagsusugba din ako ng saging. Nag-iihaw pala sa Tagalog. Ayan, ito na yung niluto kong baboy mga Cutie Cel. Yung ginataang bisayang gulay. Bisayang gulay <laughs> mga Cutie Cel, yung halo-halong gulay ba? Yan. So, sinugbang isda at sinugbang saging. So, ito talagang pinaka na-miss ko mga Cutie Cel dito sa Pinas. So, ayan, let's eat! So, ayan mga Cutie Cel, ang inuna kong kinain is saging kasi sobra ko talagang na-miss itong saging. Ayan, may kasama pang coke. Ayan, ito pala yung gwapo kong husband mga Cutie Cel. <laughs> So ayan, kumain na kami dyan dahil sobrang gutom na talaga mga Cutie Cel. As in, ang lakas talaga ng ulan sa labas mga Cutie Cel. Kaya ang sarap-sarap na kumain ng ganitong food. So, mga Cutie Cel, let's eat. Manood lang kayo. So ayan mga Cutie Cel, ito palang pamangkin kong isa at isa yung, yung naka, ano, naka blue is yung anak ko po si Mark Aaron. At yung nasa harapan mga Cutie Cel, yan yung pamangkin ko si ano, Gabriel. So nasa abroad po yung mama niya kaya nandito yan nakatira sa bahay namin. Binibigyan ko ng pagkain mga Cutie Cel kasi sobrang liit talagang kinakain ng bata na to, kaya gusto kong tumaba, kaya yan, binibigyan ko lagi ng pagkain. So ayan mga Cutie Cel, nakita nyo naman gutom na gutom talaga tong dalawang bata kasi sobrang likot nila kanina naglalaro. Ayan, sabi pa nila, ma, kain na kami. Ay, auntie, ah, mami, kain na kami. So ayan, pinakain ko na yan. Gutom na gutom talaga tong makukulit na bata na to. So ayan mga Cutie Cel, kain tayo.
So mga Cutie Cel, dumating pala ang aking kapatid na lalaki. Galing pa yan sa trabaho. So ayan, yan po si Michael. Dito din yan nakatira sa aming bahay kasi hindi pa nag-aasawa mga Cutie Cel. So kung sino yung wanted dyan, ito po yung kapatid ko na lalaki. Naghahanap ng pangangasawahin. Sana mag-aasawa na nga ito mga Cutie Cel kasi wala pa talaga kahit girlfriend. So ayan mga Cutie Cel, thank you for watching. Bye-bye! Busog talaga ako mga Cutie Cel. Bye-bye!